Lord, kailangan ko po ang inyong tulong at biyaya. Panginoon, kailangan ko po ng inyong tulong at suporta sa araw na ito. Kailangan ko po ng inyong guidance. Ako po ngayon ay nasa matinding problema, nasa gitna ng sitwasyon na hindi ko po alam ang dapat kong gawin. Parang habang dumadaan ang panahon, para akong lalong lumulubog sa aking kalagayan, Panginoon. Panginoon, I'm asking for your presence in my life. Nagmamakaawa po ako sa inyo na samahan niyo po ako sa aking problema at ipadala niyo po ang tamang tao na magbibigay ng tamang guidance sa akin. Alam ko naman, Lord, na kayo lang ang makakatulong sa akin. Alam ko naman, Lord, na ikaw ang makakabless sa akin. Simula ngayon, Panginoon, ikaw na ang magiging sentro ng aking lahat. Hindi na ako mag-iisip na makakapagpagrabe ng aking kalagayan. In Jesus' name we pray. Amen.